Magandang araw sa ating lahat mga ka-idol. For today's video ay nandito na naman ako sa ano, palayan naman ako ngayon mga ka-idol. Kami ay magsasabog ng binhi mga ka-idol. Ito yung sasabugan namin. Hanggang doon yan mga ka-idol. Magsabog naman kami ngayon ng palay. Sa palayan tayo. Palayan muna tayo mga ka-idol.
At ito nga mga idol, tapos na nalagyan ng kanyang kanal yung daanan ng tubig mga ka-idol. At nandito naman si Uncle Leon na siya ay nagsasabog na mga idol. Warsya na nga nagapata, nabaling nga nagapa na kanalang mga ka-idol. O, ano pa sa Uncle Leon, o. Kunanay lang kapa i mawarsi to amay. No masabog kay nasyami ka pa to olo nagi na pa winarsiya ang panayari ka pa itanon na eh. No ku ka pa. Uwe pa si Edti o, nano pa si Edti o, kita lapo we atong. <laughs> Kalaki do ganda tumapya pa i kanalana. Oray pa si Didi nano pagkapat to nang anak kinanalana. <laughs> Nabannag na pa si Didi. <laughs> Oray pa si Ajo erdani Sanding. Talaga imekos-mekos daw kapalang ano tumapya ifuyo. <laughs> Helapo atong ira mga idol. Hmm, o, alawa na pa nabalimi, lampas kadwa kami na pa mga idol.
Oo, rin na pa mga idol, oh, medyo alawa na yung natapos namin na ano, lagyan ng kanal para pagdaanan ng ano, daanan ng tubig. Para gawin nila, puro sabog na lang ang gawin nila mga ka-idol. Ganito lang ang buhay. Buhay mariga. <laughs> Mulala mula mana, oh, mga menaman itang mga idol. Yan are gamayat takan tu pamakapyang no magalo Diyos makasapa papalabalin na. Wala na patuloy na magsasaka. Mariga pero masaya la pa. No, kape muna tayo mga idol. Kape sa umaga, kape sa gabi, kape sa tanghali. Oh. Kape muna tayo, merienda, merienda.
Oh, wanda.
Ala! Munti ka na, oh. Munti ka na na. Dumpa-dumpa rin.
Oh, tawe ka pa mga idol ay nagtambo kami to basikol ta nalalawang ipasikol na ni darate ka pasikol na oh. Nano mga idol kita nakabatuang ipasikol na. Hmm, yarta kinakengami eh ninami nga na mga idol makapialay malapa ka pa. Hmm. Masingo yaw mga idol pang adobo itong kuhol na to oh. Ayun na si Ajo at saka si Kuse oh. Tignan nyo yung nakuha ni Kuse oh. Marami na mga ka-idol. Kinuha niya yung ano yung sweater niya, doon niya nilagay yung kuhol. Oh, ayan pa mga idol oh. Ayan oh, tignan nyo, oh, dami na siyang nakuha mga idol oh.
Yan o, andyan pa mga idol, napakarami, parang <laughs> ano, parang kabatuang, napakaraming kuhol. Oh. Ano, oh, kinukuha lang namin yung medyo malalaki, pero yung maliit eh, iniiwan na namin mga ka-idol. Yan o, libreng ulam lang, kuhol. Masarap yan, pwede rin sinigang. Pwede mo rin ano, tanggalin yung laman lang, gawin mong adobo. Yan, maraming luto yan. Pwede mo rin yan gawing ukoy mga ka-idol, tadtarin mo. O kaya pwede rin lutong ano, bopis. Maraming pwedeng lutong gawin dyan mga ka-idol, dyan sa kuhol na yan. O, sarap yan mga ka-idol. O, napakarami talagang kuhol dyan o, sa ano, sa tinanggalan namin ng tubig ko, nagsilabasan, no. Hindi naman yan na-sprayan mga ka-idol. Kaya safe yan. O, ito na mga ka-idol, tuloy na naman kami ulit sa ano, pagkakanal. O, yan na yung natapos namin mga ka-idol. O, medyo maluwag-luwag na ng konti mga ka-idol.
Ganito lang ang buhay magsasaka mga ka-idol. Tanim lang lang tayo ng tanim para meron tayong aantay na blessings. Para pagka may awa ang Diyos na namunga ng maganda, di meron tayong ano, meron tayong mapagkukuhaan na makain mga ka-idol. Meron tayong mapapagiling na bagga. Di meron tayong isasaing pagka meron tayong bigas mga ka-idol. Pagka namunga yan ng maganda, di may blessings na naman. Tanim lang ng tanim, sipag tiyaga lang mga ka-idol. O ayan mga ka-idol, patapos na sila dyan. Isang kapong na lang yung tatapusin nila. O yan na yung huling kahon mga ka-idol.
O yan mga ka-idol. Tapos na naman kami nag ano, nagsabog ng ano, palay. Ayan, tapos na. Hanggang doon yan mga ka-idol. Pauwi na kami mga ka-idol. Saglit lang natapos dahil marami ang tumulong mga ka-idol.